Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Marahil narinig mo na ang katagang nuisance candidate. Makalipas ng maraming eleksyon, may mga kandidatong na-disqualify sa pagtakbo dahil itinuring silang nuisance candidate. Ano nga ba ang mga to? Ayon sa Article 9, Section 69 ng Omnibus Election Code, maaaring i-cancel ng COMELEC ang COC ng isang aspirant kapag nakita na hindi bona fide ang intensyon nito sa pagtakbo. Kumbaga, parang tumakbo lang siya para manggulo. Whew. Isang senyales na nuisance candidate ang isang kandidato ay kung ang gamit niyang pangalan sa balota ay halos kaparehas ng isa pang kandidato na tumatakbo sa parehong posisyon. Kung sakaling tapos na ang eleksyon, bago man ma-declare bilang isang nuisance candidate ang isang kandidato, ang lahat ng boto niya ay idadagdag sa lehitimong kandidato na kaparehas ng pangalan nito. Paano ang mga kandidatong walang affiliation o hindi kilala sa buong bansa? Maituturing ba silang nuisance candidate? Ang sagot? Hindi. Kapag sinabing national elections, isipin ay dapat sikat ang tatakbo para manalo. Ngunit hindi ito batayan upang maging kandidato. Kahit walang partido ang isang aspirant, basta siya ay kwalipikado ayon sa konstitusyon at batas, siya ay isang lehitimong kandidato. Tandaan na sa ating demokratikong bansa, tunay nga na hindi basehan ang antas ng edukasyon, ang kasikatan, ang yaman at ang antas sa buhay kung nagnanais na tumakbo. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nito na kahit sino na lang ay pwede na. Kailangan manumpa na ikaw ay tapat sa Pilipinas. May lehitimong intensyon na maglingkod, may plataporma at may kakayahan na isagawa ito.
Kaya para sa ating mga manonood, ngayong tapos na ang file ng COC, oras na para magmatyag at mangilatis. Suriin natin maigi ang mga kandidato. Ang landas ng ating bansa ay nakasalalay sa ating desisyon. Sa panahon ngayon na laganap ang paggamit ng social media at teknolohiya, mayroon tayong kapangyarihan na kilalaning maigi ang mga tumatakbo para mamuno sa ating bansa. Laganap man ang kabi-kabilang disinformation, mayroon pa rin tayong choice na sumisid na mas malalim sa kung ano lang ang pinapakita sa atin. Ang pagsuri ng kandidato ay responsableng pagboto. At narito naman ang Komisyon sa Halalan para protektahan ang sagradong boto ng bayan.
Ng pagka-Pilipino. Sige na, tayo na't magkaisa para sa bagong pamunuan. Sige na, tara na't paghandaan natin ang makabagong halalan. Halina, tayo'y magtulungan. Kasama nating bayan.
Isang malaking pasasalamat sa Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.
Makabagong Pilipino.